Galilei.
Sir, magandang hapon. Nandito ako para sagutin yung dalawang tanong mo base sa ipinost mong video. Ang una niyong tanong ay bakit nagreresulta sa kahirapan ang kakapusan? Sasagot ko dun ay nagreresulta ang kahirapan sa kakapusan dahil sa mga taong di nakapag-aral ng mabuti, pagkatapos di sila kaya di sila makabili ng pangunahing pangangailangan at di sila makapaghanap ng matinong mga trabaho. Kaya yung iba, nagnanakaw na lang para makabili ng pagkain sa kanyang pamilya. At yung pangalawa niyong tanong, ano ang solusyon dito? Ang solusyon dyan ay mag-aral na mabuti para makapaghanap ng trabahong mabuti at di na makagawa ng masama sa ibang tao. Yan lang po.